Aba-aba, pagkatapos ni Yorme Isko Moreno, itong si Kuno Prinsipe Cedi ng G sa Gedli, humuhugot na rin. Ikaw ba talaga yan, Buboyvillar? Narito ang detalye. Usap-usapan na naman ng mga marites yung ipinost ni Buboyvillar sa kanyang Threads account at IG story. Wala siyang pinipinpoint kung sino, pero kailangan pa bang pag-isipan yung sinabi niya? Eh tatlo lang naman silang noontime show na nagbabangayan. At ang pinakamatindi nga nilang karibal eh ang EAT ng TVJ and Dabarkads sa TV5. Lalo pa nga at ang usapin ng Eat Bulaga trademark ay hindi pa matapos-tapos ngayon. Sa post ni Buboyvillar, piliin maging better kaysa maging bitter. Yes, very positive naman yan, Buboy. Magandang sayo naman galing yan. Kaya tigilan nyo na yung mga patutsadahan ninyo dahil walang ibubungang hindi maganda yan. Hayaan nyo na lang kung may bumabanat sa inyo. Yung magandang aral na makukuha nyo, itabi nyo. Yung pangit, itapon nyo. E ibang nakikita ngayon ng audience sa inyo. Pag bumanat yung isa, babanat din kayo. Abay wala nang katapusan yan. Piliing maging better, basta wala lang tanggalan ng mikropono pag nagpapasalamat sa TVJ ang mga winners nyo. Ganun lang yun, oy. At eto na naman ang isang isyong umuugo ngayon guys na ipinag-aalala ng ating mga netizen or panatiko ng Itsshowtime. Usap-usapan kasi yung pagkakapansin nitong unkabogable star na si Vice Ganda sa bulaklak na nakasabit sa leeg ni na Jackie Gonzaga at Kim Chiu na halos magkapareho ng design sa segment ng Rampanalo sa Itsshowtime. Nakakatawang tanong kasi ni Vice Ganda, ang tanong ng bayan, kanino ba talaga ang mas malaking bulaklak? Yung kay Kim Chiu or yung kay Jackie Gonzaga? Sabay liyad ng dalawa, nila Kim Chiu at Jackie, ipinakita yung bulaklak na nasa leeg. At naging katawa-tawa yon sa mga audience, pati na rin sa mga kasamang host ni Vice Ganda. Sino daw ba ang mas merong malaking bulaklak? Yung kay Kim ba or yung kay Jackie? Tanong ulit ni Vice Ganda. Ano daw ba ang pagkakaiba? Ang bulaklak ko ay napakalaki. Ito ay buong buo at bukang-buka. Ito ay kasing blooming ko ngayon. Yan ang hirit ni Kim Chiu. At hirit naman ni Jackie, ang bulaklak ko ay misteryosa. Pag madilim, ito ay mahiyain. Pero namumukadkad pag nasilayan ng araw. Bagamat maraming netizen ang naaliw sa nasabing segment, ay hindi maiwasang mag-alala ng ilang netizen na baka mapa MTRCB na naman sila. Hindi pa nga natatapos yung isang kaso, ay baka may sumunod na naman. Alam nyo guys, para sa akin ha, ito na may opinion ko din lang. Huwag na nating bigyan ng kulay yung tungkol sa mga bulaklak.
Dahil totoo namang may mga bulaklak na nakasabit sa mga leeg ni Kim Chiu at Jackie at that time. Sinagot lang naman nila yung tanong ni Vice Ganda at walang masama sa description na ibinigay nun dalawa. Move forward na agad tayo. Good vibes at be positive. Bawasan ang pagiging nega. Ganon lang yun, oy.